Uy!
Uy, lala.
Bro, may tumakbo dyan, bro!
Uy, nandun bro. Sundan natin. Uy, tikbalang. Bro, dapat
Uy! Uy! Uy, bro! Ah, bro, saan, saan kayo patungo, bro?
Ha?
Saan kayo patungo yung ano?
Nasaan na yung boses ng tikbalang?
Biglang nawala, no? Alam, may malaking puno, bro.
Wala bro. Malaki ng puno bro.
Oh. Tabi, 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 tabi.
Kaya dyan sila nakatira bro.
Tabi, tabi.
Yung tikbalang bro.
Iwan ko. Lah, ano yun?
Uy, lala, may aswang pa. May wakwak bro.
Nako.
Uy,
Lalo, ang, ang dami na ng mga elemento lumalabas dito.
may wakwak pa.
Grupo ng mga tikbalang. Grupo ng mga wild dog. Oh?
Grabe bro, may wakwak talaga bro.
Oo nga.
Wak. Laki ng puno dito bro. Hmm? Abante tayo bro. Sundan natin yung tikbalang bro.
Oh.
O, di kaya yung, yung punong, yung punong kahoy na yan ay yung tirahan nila?
Iwan natin.
Lapitan natin.
Sa, parang may buhok.
Ha?
Parang may buhok siya, no?
Ha?
Nakita ko.
Buhok?
Oh?
Baka buntot yan.
Hala. Bro.
Ha?
Biglang mawala, bro. Ba? Nakita talaga ako, bro.
Ha?
Nakita na ko yung parang buhok.
Baka buntot niya yun.
Nako. Ang ano kaniya na, bro? Biglang mawala. Pagpakita, pero dap, daplis lang.
Bro, bro. Bro.
Oh.
Simula nung nag-explore ka ng tikbalang ba?
Oh.
Nakita mo na yung tikbalang?
Nakita ko na, bro, pero ano lang, buntot lang or ano. Hindi siya.
Hindi talaga siya nagpapakita yung buo, yung ano talaga?
Hindi, bro. Hindi.
Hindi, hindi nagpapakita.
Hindi talaga mapakita, bro.
Nakikita kaya natin yan?
Iwan ko.
Ano lang siguro bro, pag meron tayong napansin na parang nandyan na siya, yung, yung itutok natin agad yung camera bro, pag ganun, ano, ganun talaga tayo.
Babaril natin, ano ba? Oo nga, tinutok nga.
Mabilis.
Wala, wala, wala akong ano.
Ang problema nga lang, sobrang bilis din niya.
Oh, sobrang bilis niya. La, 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 la. Ate, bro, ah.
Pag dito yung nakatira yung tikbalang ito, no?
Parang may as aswang ba sa paligid. Parang may aswang din sa paligid.
Ang laki ng punong to.
<coughs>
Uy, ingat bro. Pinagtataka ko bro, paano kaya titira yung tikbalang sa punong kahoy? Hindi, hindi naman siguro siya makakaakyat dito bro, kasi, kasi kabayo siya.
Bro, basig nilin lang tayo ba?
Diba?
Baka puno, papuno lang ito pero may lag lagusan pala ito.
Lagusan?
Oo.
Portal?
Portal ba? Portal.
Hmm, ay, bro. Bro.
Ha?
Yung lagusan bro. Para, ah, kung, kung baga bro, ah, hindi, hindi talaga literal na ah, yung kabayo umaakyat.
Mm. Mm, hindi.
Kung baga may lagusan.
May lagusan sila ba?
Ganun pala talaga bro, no?
Yun ang, yun ang dapat kong iniisip ba at mahanap natin, masundan natin yung tikbalang. Kaso hindi natin masundan dahil sobrang bilis.
Kaya siguro ang bilis nilang mawala bro, no? Parang nag, nag, nagiging invisible sila. Parang ganun siguro, para, pa, parang pumapasok sila sa lagusan nila kaya hindi natin sila nakikita.
Kaya nga, kapag makita natin yung lagusan, pwede natin gawin natin lahat para masira natin, para hindi sila makalabas or papasukin ba natin? Ano ba?
G- uh, sirain natin yung, o, o isara natin yung lagusan, ganun ba?
Kapag mapasok, oh, oh, kung kapag hindi natin makaya, papasukin natin yung lagusan.
Ang problema nito bro, hindi natin alam kung saan banda dito may lagusan.
Kaya nga.
Hindi natin, paano ba natin malalaman yun?
Hindi, ta, hindi talaga natin malalaman bro dahil po i sana ay ano mag ano ba, may makita po tayo at doon po mapasok. Uy.
Ah, tama bro. Kailangan nating makita yung tikbalang na pumapasok doon sa lagusan para malaman natin na doon yung lagusan.
Oo. Doon si oh, yun ang lagusan.
Oo, kailangan natin ngayon, aalerto tayo na makita talaga. Ano, ang laki ng punong to.
Kaya nga. Kaya nga kaya
At uh, dito po nag, uh, kanina mga ka-explore, doon kami. Hinahabol namin yung tikbalang papunta dito.
oo.
So pagkarating namin dito, ito yung nakita namin, malaking kahoy. At uh, yun, dito nga, uh, hindi na namin siya narinig. Nawala na siya. So, iniisip namin ni Mang Kiting na baka may portal dito at dito pumasok. So, uh, ano lang namin yun, sa palagay lang namin, kaya, pero hindi kami sure. Ah, siguro, so, mas mabuti siguro bro, uh, umikot tayo dito bro, tingnan pa natin.
Sige nga. Ikaw nga muna bro.
Ayan, oh, ang laki ng puno ito. Ayan mga ka-explore.
Parang may butas bro no, yung ano.
Malaking bato pa dito bro.
Ingat bro ha. Malaking puno talaga bro.
Ito talaga mga ka-explore. Hmm? Bro, grabe bro.
Bro. Malaki no.
Tingnan mo naman yung, yung area bro. Napakasukal bro.
Oo nga.
Hmm?
Sukal, masukal talaga at saka parang nag-iisa lang dito.
Hmm?
Yung puno na ito.
Ano siya bro? Ito lang yung dahon. Hmm. Hmm.
Ayun.
Hmm.
Uy.
Uy! Uy! Uy!
Bato. Uy! Uy, bro.
Uy! Sino may hagis ng kawayan?
Iwan ko eh.
Hinagis ba yun? O saan, saan galing yan?
Diyan lang, parang diyan, parang diyan lang yata. Eh.
Ha?
Pero hindi ko yan nakita kanina.
Nandito na ba to kanina? Ito?
Iwan, iwan, iwan ko eh.
Bumagsak to eh.
Parang diyan, parang, parang diyan lang yata yan.
Bumagsak. Ha?
Hindi ko lang nakita.
Baka na ano lang natin, no? Baka hindi lang natin napansin.
Hindi ko napansin.
Baka dito na to.
Oo.
Kasi uh, ano talaga siya, bumagsak yung kawayan. Hindi lang ko sure kung saan galing.
Bro, pasukin pa natin dyan?
Uy. Ha?
Pasukin natin o hindi?
Ang problema nito bro, kung pupunta tayo dyan, ah, hindi kasi natin narinig yung boses ng tikbalang dyan.
Hmm.
Ah, kung saan yung boses ng tikbalang, doon tayo papunta.
Oo. Sige, sige.
Ano ba to?
Uy!
Uy, nandun!
Bro! May tumakbo dyan, bro!
Uy, nandun bro! Punta natin! Nandun!
Ha? Patungong boses dito, bro. Pataas! Patungo dito sa taas, bro. Yung boses.
Nandun! Umakyat doon!
Pakyat dito.
Uy, may daan ba dyan?
Teka.
May daan bro?
Yung, yung dati, yung nag-explore kami Pilimon, may nakita kami mga apak.
Uy,
Tingnan natin.
makakadaan ba tayo dyan?
Pakadaan tayo.
Umakyat doon?
Hala.
Uy, ano yun?
Ewan ko, ano yun?
Uy,
Dito bro, parang nan...
uy, bro, napakasukal dyan bro.
Bro, parang may...
Uy, dyan.
Mayroon talaga dito bro. Yung mga apak.
May apak.
Oo. Hala, daanan bro.
Uy, parang daan yan bro.
Ayun o, daanan o.
Daan yan oh. Uy, pwedeng dumaan dito yung tao bro. Daan ba ito ng tao? Daan ng tikbalang.
Iwan ko.
Baka daan ng tikbalang to bro. Pasukin natin bro.
Ingat bro ah. Hala. Ano yun?
Bro, may bumagsak bro.
Kanina lang yan bro.
Ha?
Kanina lang yan.
Kanina pa yan?
Alam mo bro, naalala ko tuloy yung pangyayari dito sa gubat na ito.
Ano yun? Ano ba nangyari dito?
Dahil ito po ay nakalimutan ko pala bro na ito po yung may yung nagkwento po sa akin dito na area na ito.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi Siguro isa na itong tikbalang.
Balang to.
O siguro ay dito po kasi malapit na tayo dito sa, kasi parang syudad na ito dito sa mga engkanto. Mayroon pang mga engkanto dito.
Syudad ito ng engkanto bro.
Mm.
Kaya pala napakasukal na dito bro. Parang wala nang bakas dito ng tao na nagpupunta dito.
Yung yung babato sa atin dyan.
Mm.
Yung mga malaking, kanina lang yung dinig ko pero natahimik ko lang. Kaya tingnan mo yung nangyari sa akin.
Grabe yung ano balat mo bro.
Mm.
Kinikilabutan ka na.
Kinikilabutan talaga ako bro. Kasi totoo yun talaga bro.
Dito?
Mm, totoo yan. Kasi yung kasi pagkapagpunta natin dyan, siguro mayroon talagang mangyayari sa atin dyan. May malaking puno, punong kawayan dyan at mm,
Diyan, diyan. Ah, diyan banda. Pero dito yung dumaan yung papunta yung tikbalang.
oo nga, hindi. Dito, dito nasundan. At tapos, kasi kat ito pong daan ito bro, ito ay shortcut po talaga dito patungo doon.
Ah, ah, ah. Mm. Ah, papunta to, paikot to doon.
Hmm. Paikot doon.
Uy.
Hmm, kaya nga, may, ano, may daan.
Ay,
Bro, akyat mo tayo doon bro.
sige, akit natin.
Tapos magpahinga muna tayo. At upo muna tayo saglit dito bro.
Ha?
Upo muna tayo saglit dito.
Po tayo? Pwede.
Ikaw. Kasi nakabahan talaga ako bro.
Uy, huwag magpadala sa, ah, ano bro. Mas lalo kasi silang uh, magiging agresibo bro kapag nagpapakita tayo sa kanila ng kahinaan.
Patuloy tayo. Tahimik lang tayo kay para madinig pa natin yung mga kung saan po yung mga ano, yung mga ano yun bro? Yung maingay na ano ba?
Yung parang bumagsak na eh, parang bato o malaking kahoy yung bumagsak.
Yung parang may bumagsak. Yun ang yun ang sundin natin bro.
Sige, sige.
Pero dito dumaan yung tikbalang mga ka-idol. Ingat bro ah.
Idaan talaga. Itandahan natin ito.
Ingat tayo bro. Kasi bigla na pong tahimik. Bro, tingnan mo yung ano bro. May malaking bago no.
Yung mga, yan yung uh, mga bago ng malalaking baliti mga ka-explore.
Oo.
Malalaki ng mga bago talaga. At yun yung galing. Yung tabi. Ang laki ng bago ng baliti talaga. Galing dito sa ibabaw yan.
Oy. Ding bro.
Ay.
Boses ng aso. Yun no.
Ang aso.
Makasama ba yung, yung aso, bro?
Yun kasi yung pag ano ko, yung yung una kong vlog is kasama na yan.
Kasama yung tikbalang ay aso?
Oh. Tapos yung pinakauna talaga nag ano nadinig ko yung aso.
Hmm. Aso?
Pagkatapos yung kabayo.
Ano, ano kaya yung koneksyon ng dalawa, no?
Kaya iwan ko nga, baka siguro hindi naman yata yung nag-isa lang sila, no.
Hmm. Nalubat pa yung flashlight ko, bro.
Sige, mag-ano ka na.
Hindi na yan. Nalubat yung flashlight ko, bro.
Lain na sa kong paminaw bro eh.
Ha?
Lain yung paminaw.
Bakit ano bang pakiramdam mo, bro? Huwag kang magpapadala dyan, bro.
Parang ang dami sa paligid dito bro.
Gamitin mo yung pangontra sa elemento, bro.
Kaya nga. Pero hindi ko sasayangin bro.
Uh,
Hindi ko sasayangin yung binigay na no, para pangontra ng mga elemento.
yung balat ni Mang Kiting, uh, talagang kinikilabutan at uh, tumitindig na yung mga balahibo niya.
Kasi naghahanap po talaga ako doon.
So,
Maliit lang pong tubig.
so ganun talaga dito sa bundok mga ka-explore, lalo na na napakasukal na nito at marami pang mga baliti sa paligid at uh, may mga malalaking puno.
Hmm.
So hindi talaga maiiwasan dito na uh, makaramdam tayo ng presensya ng mga elemento sa paligid.
Tak oh, ang takot.
So kahit ganun pa man, no, ay uh, hindi tayo magpapadaig sa kanila. So tapatan natin kung anong meron sila.
Hindi na umilaw yan.
Naku.
Baka hindi pa na, ano yan.
Ano natin matatapatan to? Iilaw nga hindi na gumagana.
Yan. Ilaw-ilaw na yan. Hmm. Okay na.
Diba?
Hindi natin nadinig yung boses ng ano, no? Tikbalang.
Wala na yung boses ng tikbalang.
Inihini lang tayo bro.
Sige, sige.
Huwag tayong bros dalos.
May, may, mayroon kayo nakatira dito, bro?
Ha? Iwan ko bro.
Wala ko na mauna, bro.
Kasi sobrang sukal to dito bro.
Yung mga ka-explore, no? Uh, hinahanap natin yung tikbalang.
Yun mga ka-idol, no? <clears throat> Ano lang tayo is uh,
Ito yung mga ka-explore. May daan po talaga. Oh.
mag-ingat lang po tayo dito. Yun bro. May, meron namang hindi, hindi mo, hindi mo nadinig bro.
Ano yun, bro? Ha?
Parang may ano, malaking lumilipad.
Huy! Aswang ba yun?
Ano ba to? Iwan ko. Nawala tayo sa tikbalang. Baka nilinlang tayo. Nilinlang tayo bro.
Saan yung tikbalang ngayon? Wala yung tikbalang mga ka-explore.
Oo nga. Ingat bro ah. Uy! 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 Uy bro! Uy!